Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ako si Albaser Idjas. 11 years pa lang doon na ako sa grupo ni Radullan Sahiron. 2023, dito na ako magbabalik loob. Hanggang ngayon dito na ako. Kahit sinong pumupunta dito sa kumukuha dito sa bayan natin, ipagtatanggol namin. Dito, ito yung ano, utos ng lolo namin. Kahit sinong pumapasok dito sa Philippine, especially dito sa Lupah Sug, sa Patikul, ipaglalaban namin, hindi kami susuko sa kanila. Ipagtatanggol namin ang kapwa namin Muslim at saka Philippine Sea dito sa aming lugar. Especially na dito sa Patikul, kami lang ang unang-una magdidepend dito, ASG lang, Abu Sayyaf Group.
Ilang encounter ka bago ka bumaba?
Yung bumaba ako, yung na alam ko lang, hindi tumataas, hindi bumababa, 50 encounter lang ang na-encounter ko dito sa Lupa Sug. Lahat na yun dito sa Patikul, Indanan, Talipao, lahat na-encounter ko lahat dito sa Sulu.
Salamat, Bas.
Okay, salamat. Assalamualaikum warahmatullah.